Finally nga at nakapunta na rin ako sa Dali Store. Matagal-tagal ko na rin binabalak magpunta rito pero ngayon lang talaga yung first time.
Kung
Hindi pa nga dumami yung mga branches malapit sa amin na hindi pa nga ako pupunta rito. Totoo pala talaga yung balita na napakaraming murang items dito.
Pati
Pati nga itong mga frozen goods ay napakamura compare talaga sa ibang grocery. At amazed na amazed nga ako kasi parang halos kompleto sila dito dahil meron din sila mga fish. Balita ko nga ay masarap at mura ang hash brown dito. At sulit din sa presyo itong mga chicken inasal kaya naman ayan pinag-check ko na rin. Marinated na rin kasi ito kaya naman madali na lang din lutuin. Pwedeng pwede nga itong pangbaon at pwedeng pwede sa madali ang lutuan. Meron din pala silang chicken poppers dito at tinry na rin namin. Buti na nga lang mura dito kaya eto dinamihan ko na rin yung aking pagbili. Nakakaaliw din palang bumili dito at basahin yung mga pangalan ng mga items nila dito.
At
Balita ko nga napakasarap nitong ice cream nila kaya bumili na rin kami. Dahil biglaan nga ang pagpunta namin dito, wala kaming dalang eco bag kaya ayan binax na nga lang namin yung mga pinamili namin.
Buti
Buti na lang din meron na rin box itong aming motor. Pagdating nga namin sa bahay, sinubukan ko naman itong items na binili ko sa TikTok. 2-in-1 foot massage cleaner nga pala ito na madali lang din naman gamitin.
Kailangan
Kailangan mo lang din talagang i-follow instructions nito para mas maintindihan mo kung paano siya gagamitin.
Meron
Meron itong multiple massage effects na nag-exfoliates ng dead skin. Gawa nga pala ito sa eco-friendly materials at ang kinaganda pa nga nito, madali mo itong bitbitin kahit saan. At space saver nga rin pala ito. Kita mo nga at siguradong tanggal pati yung kalyo mo sa paa, lalo na sa tulad kung nagda-dry kapag ganitong taglamig.
Ganito
Ganito nga pala yung top view nito. Kita nyo naman, meron pa akong mga sabon-sabon na nilagay dyan.
After
After nga nun, inopen ko na rin itong isa pang parcel na binili ko. Bumili kasi ako nitong high waist slim fitting flare pants. Kung quality lang yung pag-uusapan, napakaganda rin naman talaga nito at hindi ganun kanipis. Wide leg ito at talaga namang stretchable. Kasya nga ito sa akin. Meron pa nga itong simpleng design dito sa gitna. Yun nga lang, ang nakakatawa dito, tingnan nyo naman hanggang dibdib ko yung haba. Ang ganda pa naman talaga, kaya lang namamroblema ako kung paano ko to susuotin dahil napakahaba talaga sa akin. Anyways, pagkatapos ko mag-unboxing, tamang-tama nga at luto na itong ulam na niluluto ni Daddy. Kaya ayun, nagsimula na rin ako maghain ng aming pagkain para makakain na kami ng aming hapunan. Sinimplihan na nga lang din ni Daddy yung pagluto ng ulam namin ngayon. Anyways, ayun lang muna. Kung meron kayo nagustuhan sa mga shinare ko, nasa yellow basket lang yung link. Bye!